San Juan. Oh yeah! San Juan City! So hindi ko alam, pag Green Hills ba ako o libutin ko pa tong ibang part ng San Juan. Woo! Highway to the danger zone! San Juan, cruise cruise lang. Woo! Wala, hindi po yan nakastand. Talagang hawak ko lang yung cellphone ko. Kaya, woo, ayun oh, mga bagong place oh. Oh yeah! No right turn, kanan tayo. Joke. Oo nga. Joke. Oh. Oh yeah! Yeah, stop over muna ako. Sa Montessori Lane. Dito po ako nag-aral nung ano eh. Grade 6 at saka nung ano, first year high school. Yan po, nakikita niyo yung multicolor na building na yon. Aha. Yan po ang Montessori Lane, Montessori de San Juan. Dito sa Montessori Lane. So, ayun po, tong school na to, eh, ang nagmamay-ari po niyan eh, ang pamilya nila Gabby Concepcion. So, ayun po. Hindi ako nakagraduate dito eh. After ko dito noon, sa Golden Values School ako sa Pasig. O yun. Eto, reminiscing the days. So, I like the nostalgia factor lang dito sa pagbabike ko. Ayun, kung di ko na ako nagkakamali eh, 1998 hanggang ano, year 2000 nga ba ako nandito? Ay, di. 1997 hanggang ano, 1999 ako dito nung nag-aaral sa Montessori. So yes, bababa po ako. Medyo pa downhill po to. So ingat-ingat po ako konti. Oops, may truck. Sige, stop ko na muna to. At raragasain ko to pababa. See ya! Ito po, yung harap ng Montessori de San Juan. Malaki na talaga yung pinagbago niya. Hindi ko na nga maalala kung ano eh. Kung ano yung itsura noon eh. Basta hindi ganito. Pero itong ano, building na to, yung multicolor na yan. Ano yan eh, dyan yung ano, mga high school. Tapos dito yung mga elementary. Ayan. At di ako nagkakamali, ang security guard namin noon eh si Mang Nicanor Simbahon. Ayun. Lagi namin ano eh, binibiro yun eh. Pero hindi naman lumalampas sa limit. Kumusta na kaya yun si Mang Nicanor Simbahon? And ayun. Anyways, ayun lang. So, larga na ulit ako. Yo, dito naman ako sa Mandaluyong Circle. At ayun po. Medyo papahinga muna ako saglit. Medyo napagod po ako eh. Ay. Dito ako sa may tapat ng Dambana ng Alaala. Dito sa Mandaluyong Circle. Ayan po. Tapos yun, nandito sa building na to yung Vets in Practice. Diyan po namin dati dinadala yung aming mga fur babies. Fur babies ng ano, aking kuya and Ate Mar. Ayun, papahinga muna ako ng konti dito. Woo! So dito po ako, naplatan kagabi. Ayan. Dito po ako dito sa tulay ng Rockwell. Ay, grabe adventure ko kagabi. Ay, naplatan na ako dito. Oh, nilakad ko mula dito pauwi dun sa amin. Dala-dala ko tong bisikleta kong plat ang gulong. Pahinga muna. Sarap.